Mabilis siyang niyakap ni Sebastian mula sa likuran. "Let me go," pakiusap ni Lilian. Walang nagawa ang pagtutol niya nang idiin siya ni Sebastian sa sofa. "No, I'm begging you," umiiyak niyang sabi. "I can compromise on anything, but not like this," mariing sabi ni Sebastian. Babae ang susunod, pero hindi sa lahat ng oras. Hindi katanggap-tanggap para sa kanya na hindi niya ito mahawakan. "Buntis ako." Ginamit ni Lilian ang kanyang alas sa desperasyon. Tumigil si Sebastian bago lumakas ang kanyang galit. "Lilian, naiintindihan ko na ngayon kung bakit ka nagmamadaling magpakasal. Inilipat mo lang ang responsibilidad sa akin." "What are you talking about? Ikaw lang ang nakasama ko. The boy is yours," sagot ni Lilian sabay tulak kay Sebastian sa inis. "Buntis ka ba talaga? Nakarating ka na ba sa ospital para magpa-check up?" Tanong ni Sebastian. "Hindi ako nagpunta sa ospital. Bumili ako ng pregnancy test sa botika," malamig na sabi ni Lilian. "Halika, tingnan ko ang pulso mo," alok ni Sebastian. Hindi naman tumanggi si Lilian. Alam niyang magaling si Sebastian sa medisina. Matapos tingnan ang kanyang pulso, may napagtanto si Sebastian. Hindi buntis si Lilian. Nagkaroon lamang siya ng sintomas ng anemia at hormonal imbalance kaya naman nagkaroon ng false positive sa kanyang pagsusuri. "Sige. For now, don't eat spicy and greasy food," payo ni Sebastian, saka mabilis na tumalikod habang pilit na pinipigilan ang pagtawa. Habang papaalis sila papuntang pharmacy, tumunog ang phone ni Lilian. Tiningnan niya ito at hindi sinagot ang tawag. "Sino yun? Bakit hindi ka sumagot?" Nagtatakang tanong ni Sebastian. Lilian hesitated before answering honestly, "My mom. I think I should tell you the truth. Nasa bahay ko ang pamilya ni Steven. He came to propose to me. Pumayag naman ang lolo ko. And my parents." Nagkunwari si Sebastian na biglang may na-realize. "Ah, ginagamit mo lang ako para hindi mo siya pakasalan. Kaya nga nagmamadali kang pakasalan ako. Kung nagsisisi ka, maaari tayong maghiwalay," mungkahi ni Lilian. "Bakit naman ako magsisisi lalo na't dinadala mo ang anak ko?" Sabi ni Sebastian habang nagpipigil ng tawa. Biglang tumawag ulit si Evelyn. Tatanggihan na sana ni Lilian ang tawag, ngunit pinigilan siya ni Sebastian. Pero pinigilan si Sebastian. "Sagutin mo ako. Sasamahan kita. Kailangan din natin itong harapin. Baka pahirapan ka ng mga magulang ko at baka hindi ka rin paprotektahan ng lolo ko. Baka maging kaaway mo rin ang mga Harris. Sigurado ka?" Tanong ni Lilian na may pag-aalalang tono. Ngumisi si Sebastian. "Hindi talaga ako natatakot sa mga tao ni Shadow Tiger. Sa tingin mo matatakot ako sa kanila?" Gumaan ang pakiramdam, nagpasya si Lilian na sagutin ang tawag. Nang magkadugtong ang tawag ay dinig na dinig ang boses ni Evelyn. "Matagal ka nang nasa ospital. Bakit hindi ka pa umuuwi?" Ginamit ni Lilian ang dahilan na masama ang pakiramdam niya para umalis ng bahay.
"I'm on my way home," sabi ni Lilian bago ibinaba ang tawag. Nagmaneho si Sebastian at dinala si Lilian sa tirahan ng Smith. Ang mga Smith at ang Harris ay masayang nag-uusap tungkol sa mga paghahanda para sa engagement nang dumating sila. Lumiwanag ang mukha ni Steven nang makita ang pagbabalik ni Lilian, ngunit nanigas ito nang mapansin niyang nakasunod si Sebastian sa likuran niya. Nakita rin ni Evelyn si Sebastian at nanlaki ang mga mata nito. "Lilian, bakit mo siya dinala dito?" Inipon ni Lilian ang kanyang lakas ng loob at nagsalita. "Lolo, Dad, Mom, may importante akong i-announce." "Ano yun?" Kinakabahang tanong ni Evelyn. Biglang lumapit si Lilian sa braso ni Sebastian at natahimik ang dalawang pamilya sa ginawa niya. "We are married," declare niya at ikinagulat ng lahat na naroon. Anong kalokohan ito? Mabilis na napalingon si Evelyn sa pamilya ni Steven. "Huwag mo na siyang pansinin. Nagdadahilan lang siya dahil hindi pa siya handang magpakasal, kaya dinala niya ang lalaking ito dito para lokohin tayo. Hindi ako naniniwala sa sinabi niya," nakangiting sabi ni Lynette. Then, he turned to Lilian and added, "Lilian, I understand that young people are in no rush to get married these days, but you don't have to bring him here to do this show. Sa ngayon lang namin pinag-uusapan ang engagement mo kay Steven. Next time na natin pag-iisipan ang mga detalye ng kasal." Kabanata 20. "We're not pretending. We just got married," ani Lilian. "Inaasahan mo bang maniniwala tayo?" Hindi talaga naniniwala si Evelyn. Hindi na nagpaliwanag pa si Lilian. Kinuha niya ang marriage certificate sa kanyang bag. "Tingnan mo." Habang nakatingin ang lahat sa marriage certificate, tumigas muli ang kanilang mga ngiti. Isang masamang pakiramdam ang pumasok sa puso ni Evelyn. Mabilis niyang binuksan ang certificate at hindi maitatanggi na nakatitig ito sa kanya. "Ikaw. Isa kang madamdaming babae, paano mo nagawang tumakas at magpakasal sa isang estranghero nang walang sabi-sabi?" Nanginginig sa galit si Evelyn habang nangangati ang mga daliri sa pagpunit ng certificate. Mabilis na pumagitna si Ronan. "Huwag mong punitin, kailangan natin ito para sa hiwalayan. Lilian, matalino ka, paano ka naging tanga ngayon?" Nagalit din si Elijah. Plano niya noong una na ipakasal si Lilian kay Sebastian, ngunit pagkatapos ng nangyari kahapon, nagbago ang isip niya. Kahit nagalit si Sebastian na ang mga Lisbon ay mga Cadwell, ibang bagay ang galit niya kay Shadow Tiger.
Mula sa kanyang pag-unawa sa Shadow Tiger, alam ni Elijah na hindi papabayaan ni Andrew ang lahat ng ganoon kadali. Hindi sigurado si Sebastian kung mabubuhay pa siya sa ibang araw, at ayaw ni Elijah na malagay sa gulo ang kanyang pamilya. Seryoso ang mga mukha ng mga Harris, lalo na si Steven. Nag-aapoy ang mga mata niya sa galit. Magkahalong galit at hiya ang naramdaman ni Evelyn. Mr. and Mrs. Harris, huwag kayong magalit. Sisiguraduhin kong hindi sila maghihiwalay kaagad. What's the point of divorce? Kahit gawin nila yon, second marriage pa rin yon. Ngumuso si Lynette. Mabilis na ngumiti si Evelyn. Kakasal lang nila. Papel lang ang marriage certificate. Hindi pa siya ginagalaw. Mrs. Smith, ayos lang sa akin ang mga bagay na ito, deklara ni Steven. Sa natitirang galit niya sa kanila, pinigilan ni Lynette ang kanyang pagkawala nang makita niya ang pagmamahal ng kanyang anak kay Lilian. Sige. Kung makakasigurado kang maghihiwalay sila kaagad, hindi kami magdaramdam sa'yo. That's for sure, ani Evelyn, saka inihagis ang marriage certificate kay Lilian. Ano pang hinihintay mo? Makipaghiwalay ka na. Umiling si Lilian. Hindi ko siya hihiwalayan. Kapag naisipan mong tumanggi, hindi na kita ituturing na bata. Namula ang mukha ni Evelyn sa galit na halos mapasigaw. Nagdilim ang ekspresyon ni Elijah. Kung lolo mo pa rin ang tingin mo sa akin, makipaghiwalay ka kaagad. Pinipigilan ni Lilian ang kanyang mga luha at nanginginig ang kanyang boses habang nagmamakaawa, "Lolo, Dad, Mom, please. I'm begging you, huwag mo na akong pilitin. Hindi ko siya kayang hiwalayan, lalo na ngayong dala ang kanyang anak." Ano? Nayanig ang buong kwarto sa sinabi ni Lilian at napatigil ang lahat ng naroon. Hindi pwede. Imposible. Hindi ako naniniwala. Hindi napigilan ni Steven ang galit. Nagalit na siya sa balitang ikinasal sina Lilian at Sebastian. Ngunit ngayon, noong malamang na magkasama na sila at magkakaanak na sila, napuno siya ng pagkakanulo na napakatindi kaya't nabuhay ang nawawalang galit sa loob niya. Nanginginig sa galit si Evelyn habang nakaturo kay Lilian. Gusto mo ba akong mamatay ng maaga? Paano nasabi ng isang binibini na tulad mo ang ganyan? Tama ang nanay mo. Paano ka makakagawa ng kasinungalingan? Ngumisi si Ronan sa inis. Hindi ako gumagawa ng kwento. Lahat ng sinabi ko ay totoo. Kung hindi ka naniniwala sa akin, pwede tayong pumunta sa ospital, mahinahong sabi ni Lilian. Dahil lumabas na ang katotohanan, lilinawin din niya ang lahat. Kailan nangyari ito? Paanong hindi natin alam? Hindi makapaniwalang tanong ni Evelyn. Hindi na iyon mahalaga. Lahat ng kailangan sabihin ay nasabi na, matigas na sabi ni Lilian. Papatayin kita. Hindi na kinaya ni Ronan ang galit na kumukulo sa loob niya.
Itinaas niya ang kamay para sampalan ng malakas ang magandang mukha ni Lilian. Napapikit si Lilian sa takot. Habang papalapag na ang kamay ni Ronan, may kamay na humawak sa kanyang pulso. Si Sebastian iyon. Asawa na niya ngayon si Lilian at hindi siya basta-basta makatingin. Bitawan mo ako. Disiplinahin ko ang anak ko. Huwag kang makialam. Galit na sigaw ni Ronan. Banata 21. Nakipagkamay si Sebastian kay Ronan ng malakas. Malamig niyang sinabi, kahit na anak mo siya, asawa ko na rin siya ngayon. Wala man lang akong opinyon noon, but the moment we got married, she was under my care and protection. Kahit sinong manakit sa kanya ay mananagot. Isang karismatikong ngiti ang lumitaw sa mga labi ni Sebastian. Kung kikilalanan mo ako bilang iyong manugang, natural na igagalang kita bilang aking biyenan. Pero kung hindi mo gagawin, wala akong dahilan para sundin ka. Ikaw. Ikaw. Nauutol na sabi ni Ronan habang nakaturo kay Sebastian ng nanginginig na daliri. Dumapo ang matalim na tingin ni Sebastian sa kanyang mukha at malamig niyang sinabi, ayoko masundot. Kung gusto mong ilayo ang daliri mo, I'm happy to help you remove it. Sa gulat ay mabilis na binawi ni Ronan ang kanyang kamay. Alam na alam niya ang tapang at lakas ni Sebastian. Kakaiba ang lalaking pinili mo. I'm tempted to slap her hard. Puno ng galit ang tono ni Ronan habang inilipat ang tingin kay Lilian. Tumingin si Lilian kay Sebastian at sinabing, he's my father. Can you control your temper? Ngayong nagsalita na ang asawa ko, susubukan kong pigilan ang init ng ulo ko, sagot ni Sebastian na medyo nanunuya. Habang ipinangako niyang susubukan niya, nililinaw niya, kapag sumobra sila, wala siyang pakialam kung biyenan niya sila o sino man. Halika na. Si Quinton ay sumugod sa galit. Kung may anak na sila, bakit ako mag-stay dito? Isang galit na galit na Lynette ang humila kay Steven. Sinama ng tingin ni Steven si Sebastian at nag-aapoy ang mga mata nito sa galit. Teka lang. Hindi kita mamimiss. Puno ng galit ang ekspresyon ni Sebastian. Kahit na ang pamilya Harris ay isa sa apat na pangunahing pamilya sa Ravenview City, wala silang gaanong halaga sa kanyang paningin. Tumingin si Elijah kay Sebastian at sinabing, Sebastian, I appreciate your help, but I have to admit, I'm disappointed sa nangyari. Kahit na, walang magbabago kahit anong gawin ko. Mag-ingat kayo mula ngayon. Pagkatapos noon, umakyat si Elijah sa hagdan. Tingnan mo ang ginawa mo sa lolo mo, galit na sabi ni Evelyn habang itinaas ang kamay para sampalan si Lilian sa mukha.
Pero nang makita niya ang malamig na ngiti sa mukha ni Sebastian, dahan-dahan niyang ibinaba ang kamay. "Sebastian, sa tingin mo karapat dapat ka ba sa anak ko?" Tanong niya. "Sa mundong ito, walang babaeng hindi nararapat sa akin," mayabang na sagot ni Sebastian. Namula ang mukha ni Evelyn. Sa mga mata niya, mayabang lang si Sebastian. Ang sabi lang ng matanda, walang magbabago kahit anong gawin natin, pero sigurado akong naiintindihan mo ang tradisyon ng kasal, di ba? Patuloy niya. Dot ba ang ibig mong sabihin? Mukhang hindi sigurado si Sebastian. Tama. Tumango si Evelyn. Madali lang yan. Tell me, how much do you want? Casual na tanong ni Sebastian. Alam kong 10 milyon ang halaga mo, pero pera ng pamilya natin yan. Kahit humingi pa ako sa'yo, wala kang lalabas. Kaya 10 milyon lang ang hihingin ko. Gayunpaman, ang lalaking papakasalan ng aking anak ay dapat na isang taong kayang mag-alaga at sumuporta sa kanya sa buhay at karera. Kung magagawa mo ang dalawang bagay na ito, tatanggapin kita bilang aking manugang. Kakayanin ko kahit iyan, deklara ni Sebastian. That's just words. How about we make a bet? You know our Smith Group is currently under Lilian's management and she's been talking to the Shadow Tiger Group recently. Pagkatapos ng ilang sandali na paghinto, ipinahayag niya, kapag nagawa mong pirmahan ang kasunduan, paniniwalaan ko ang sasabihin mo. Ngunit kung mabigo ka, kailangan mong hiwalayan si Lilian. Pagkatapos, idinagdag niya, at Lilian, kailangan mong ipalaglag ang bata. Nay, alam mo si Mr. Miller ang may-ari ng Shadow Tiger Group at sinubukan niyang patayin si Sebastian kahapon. Parang binibitin kong papuntahin mo siya doon para makipag-usap, galit na reklamo ni Lilian. Hindi iyon ang problema ko. Kung magagawa niya, magtatagumpay siya. Kung hindi, wala siyang kwenta. Hindi ako tatanggap ng walang kwentang manugang, matigas na sagot ni Evelyn. Sige. Tatanggapin ko ang taya, walang pagdadalawang isip na pagsang-ayon ni Sebastian at naisip niyang napakasimple lang ng kanilang mga kondisyon. Huwag mo akong idamay sa opinyon mo. Hindi ko ipapalaglag ang bata, sagot ni Lilian. Nabigla man siya sa kanyang biglaang pagbubuntis, hindi niya kayang patayin ang sarili niyang anak. Next time na natin pag-usapan ang bata. Pero kapag nabigo siya, kailangan mong hiwalayan agad. Bibigyan lang kita ng 5 araw, ani Evelyn. Anata 22. Hindi ka dapat pumayag sa kasunduan ng nanay ko, sabi ni Lilian habang hinihila si Sebastian palabas ng sala. Asawa mo na ako. Bakit wala kang tiwala sa akin? Tanong ni Sebastian na may mapaglarong ngiti. Kung hindi ka tinulungan ni MS Green kahapon, hindi ka pababayaan ni Mr. Miller.
Masyadong delikado para sa iyo na makipag-ayos sa kanya. Ako na ang bahala. You don't have to worry about it, sabi ni Lilian. Mapanganib ang mga taong iyon mula sa Shadow Tiger, at alam mo iyon kaysa sa akin. Masyadong mapanganib kung pupunta ka sa kanila. Hindi siya hinayaan ni Sebastian na subukan. Kapag siya ay nalagay sa panganib, ito ay magiging masama. Alam din ni Lilian ang panganib. Sa negosasyon niya sa anak ni Andrew, isa siyang Drinoga. Buti na lang at nakatakas siya at nakarating sa kwarto ni Sebastian. Bakit hindi mo isuko ang buwis? Tanong niya. Nag-aalala ka ba sa akin? Nakangiting tanong ni Sebastian. Namula ang mukha ni Lilian. Ayoko lang mawalan ng ama ang anak natin. Don't worry, I don't agree to what I can't do, kampante na sabi ni Sebastian. Para sa kanya, simpleng salita lang iyon. Itinatag niya ang Supreme Nexus na may apat na pangunahing Legion, Lord Dracaria, Lord Frostclaw, Lord Hydra, at Lord Cyclops. Ang Shadow Tiger ay isang kaakibat lamang ng Frostclaw Legion. Sige, alis na ako. Tawagan mo ako kung may kailangan ka, sabi ni Sebastian habang papaalis sa tirahan ng Smith. Gayunpaman, hindi sumama sa kanya si Lilian. Hindi payag si Evelyn sa kanilang relasyon hangga't hindi niya nakukuha ang kontrata ng Shadow Tiger Group. Maaari niyang pilitin si Lilian, ngunit pinili niyang huwag. Lalo na't magiging pamilya rin sila. Kung hindi lang kailangan, ayaw niyang masira ang kanilang relasyon. At pagkatapos ay makukuha niya ang kontrata, kaya hindi niya kailangang magmadali sa puntong iyon. Bumalik sa Phoenix Corporation, tinawagan ni Sebastian si Natalie. Anong iuutos mo, Mr. Wilder? Magalang na tanong ni Natalie. Sabihin kay Andrew na ibigay ang Skylink Project sa Smith Group, utos ni Sebastian. Sige, sagot ni Natalie. Tinawagan niya ang numero ni Andrew at ibinahagi sa kanya ang mensahe ni Sebastian. Mr. Wilder, plano ng grupong Shadow Tiger na magsagawa ng bidding conference sa susunod na 2 araw. Ang kailangan lang gawin ng Smith Group ay sumali sa bidding, ulat ni Natalie. Sige. May nakita ka bang bakas ng mga taong hinihiling kong hanapin mo? Tanong ni Sebastian. Umiling si Natalie. Hindi pa. Nawala daw ang mga miyembro ng Dragonheart is Nova Star Organization pagdating nila sa tanong ni Sebastian. Umiling si Natalie. Hindi pa. Mukhang nawala ang mga miyembro ng Dragon Here A Nova Star Organization pagdating nila sa Ravenview City. Now that Ravenview City is so vast, if they really want to stay hidden, mahihirapan tayong hanapin sila. We have to stay careful. At saka, mayroon bang anumang impormasyon sa mga anteng-anteng na hinihiling kong hanapin mo? Tanong pa ni Sebastian. Ang paghahanap ng dalawang anteng-anteng ay mahalaga dahil hawak nila ang susi sa isang malaking kayamanan. Kaya desidido si Sebastian na makuha sila kahit anong mangyari.
Banata 23. Umiling muli si Natalie. Naghanap ako ng mga tao sa bawat isang anti-gang tindahan sa Ravenview City, ngunit wala kaming nakita. Kumunot ang noo ni Sebastian. Batay sa ilang buwan nilang paghahanap, ang parehong anting-anting ay napunta sa Ravenview City. Dahil ang mga ito ay mga antik, malaki ang posibilidad na sila ay lumabas sa mga anti-gang tindahan. Gayunpaman, ang katotohanan na hindi pa ito nangyayari ay isang malaking problema. Posibleng nakatago ito sa Atlas at mas mahirap hanapin. At mas nag-aalala siya na baka wala na sa Ravenview City ang mga anting-anting na mas malala pa. Samantala, si Lilian ay nasa ospital para sa isang prenatal check-up sa pagpilit ng kanyang ina. Ano? Hindi ako buntis. Nang marinig ni Lilian na sinabi ng doktor na hindi siya buntis, natigilan siya. Hindi, imposible iyon. Dalawang beses nang nangyari sa akin ang hayop na iyon. You're wrong, sabi ni Lilian at umiling ng malakas. I can assure you, walang mali sa ating pagsusuri. Pero kung may pagdududa ka, maaari kang humingi ng second opinion sa ibang lugar. Gayunpaman, naniniwala ako sa aking assessment, sabi ng doktor na may kumpiyansa. Pero nagpa-pregnancy test ako noon, pagtataka ni Lilian. Pregnancy tests can be wrong. On top of that, the gynecological examination confirmed that you are still a virgin. Bakit mo naisip na buntis ka? Tanong ng doktor. Dok, sigurado ka bang virgin pa siya? Kinakabahang tanong ni Evelyn. I'm sure, tumango ang doktor. Nakahinga ng maluwag si Evelyn. Noong una ay akala niya ay pinaglalaroan siya ni Lilian, ngunit nang makita niya ang nalilitong ekspresyon ni Lilian, nagdalawang isip siya. Lilian, anong nangyayari? Tanong ni Evelyn. Hindi mo alam, bulong ni Lilian habang nalilito pa ring naglalakad palabas ng ospital. Kahit dalawang beses nang nangyari sa kanila ni Sebastian, hindi niya maintindihan ang katotohanang virgin pa siya. Hindi ba niya hinawakan? Noong una silang magkita, naka-drugs siya. Kasabay ng kanyang menstrual cycle, hindi niya maalala ang nangyari. Noon, wala siyang nararamdamang sakit, na kakaiba dahil nawala ang kanyang kadalisayan. Ngayon, naiintindihan na niya ang nangyari noong araw na iyon. Hindi siya ginalaw ni Sebastian o kinuha ang kanyang virginity. Sa pangalawang pagkakataon, mas madaling maunawaan. Binigyan siya ni Sebastian ng isang basong tubig, at pagkatapos niyang inumin ay nakatulog si siya. Marami siyang pagkakataon para pagsamantalahan siya. Kung oo, bakit hindi niya ginawa? Mayroon ba siyang kapansanan na pumihil sa kanya na gawin ito? Ito lang ang naiisip niyang paliwanag para maintindihan ito. Samantala, tuwang-tuwa si Evelyn. Pagkalabas ng ospital, pinauwi niyang mag-isa si Lilian at pumunta sa tirahan ng Harris para ibahagi ang mabuting balita kay Lynette. Nagdududa si Lynette, ngunit dumating si Evelyn na handa. Hindi lang okay ni Akira ang resulta ng test, ibinigay din niya kay Lynette ang contact information ng doktor para siya mismo ang makumpirma ang impormasyon.
Sa kabila ng kanyang mga pagdududa, binisita ni Lynette ang ospital kasama ang direktor ng ospital upang matiyak na hindi magsisinungaling ang doktor sa kanya. Gayunpaman, kampante namang tiniyak ng doktor na totoo ang resulta ng kanyang pagsusuri. Sa wakas, nawala ang pagdududa ni Lynette.